Yan, pakain ulit tayo ng ating hamster. Ayan. Ayan. Basta huwag mong kagatin yung kamay ko. Hawakan ko. Ah? At kamay ko talaga inaabot. Loko-loko to. Ito. Cute niya, no? Gusto niya yung hawak. Oh. Oh, ayan oh. Gusto pa talaga niya, hawak ko pa. Buntis na naman to. Taba oh. Oy, buntis ka na. Buntis na naman nga. Oh, ito guys, buntis to. Ito mo, bilog na bilog oh. Buntis na naman. Ayan, bilog oh. Bilog na bilog oh. Buntis na naman ang ating hamster oh. Kaya siguro matakaw siya. Ayan oh. Ito guys, buntis na naman to. Ito, bilog na bilog siya. Ito, ito. Ito, ito. Talaga, may tagahawak pa eh. Social. Gusto hawakan ko pa yung pagkain niya. Oh, ang cute, di ba? Gusto kasi nito mga dahon-dahon na to na malalambot. Yan ang gusto-gusto nilang kainin. Ayan guys, oh. Uka-uka, no? Ayan, hindi na siya magkasya. Hindi na magkasya. Isa buntis kasi yan eh. Laki ng tiyan, no? Hindi na magkasya sa butas. Hindi, malaki na yung butas na yun, yung ginawa kong tawiran nila. Kaya lang hindi pwedeng kuha sabay-sabay. Ayan, busog na yung isa. Ito naman, sinuksok ko na nga dyan eh. Oh, ito. Oh. Ayun guys, yung buntis sabi ko, ayun, natatawid. Sakto lang din naman. Okay, yan lang man po ang ating bagong, bagong, bagong hamster.